Anong ganap sa mundo ng showbiz? Binuksan ni Matet de Leon ang kanyang saloobin matapos mag-viral ang isang emosyonal na live selling session sa TikTok kung saan hindi niya napigilang maiyak dahil sa masasakit na komento ng ilang netizens.
Okay. Yan. Yan gagawin. Basket number 14 natin, meron tayong last 36. Alright.
Patay nanay ko! Patay! Wala nanay ko. Gaganyanin niyo ako. Mahal. Thank you so much sa lahat po na nag-check out. Maraming salamat. Saka dun sa mga hindi nagko-comment ng mali. Trabaho lang na maayos.
Okay. Yan. Yan gagawin.
Sa isang follow-up video, nilinaw ng aktres na hindi siya nahihiya sa pagiging live seller.
Gusto ko lang ipaalam sa inyong lahat, no, yung nangyari kahapon na medyo naiyak ako sa live. Hindi ako naiyak sa live dahil nahihiya ako mag-live. Okay? <laughs> Kasi ako, proud na proud na proud ako maging live seller ng TikTok, ng mga brands na pinaniniwalaan ko. Okay? Sobra at sobrang saya ko din mag-live. Okay? Na kahit may pinagdadaanan, kung ano man yan, nagla-live ako. I show up. Okay, nagsushow up ako, maharap ako sa inyo na maayos, nagla-live ako na maayos. Happy ako sa pagla-live, sobra.
Ayon kay Matet, mas masakit ang personal na banat sa kanya, lalo na ang mga patama tungkol sa kanyang relasyon sa inang si Nora Aunor. Isa sa mga komentong tumatak sa kanya ay, "Suplada to, kaya iniwan ni Ate Guy," habang may ilan ding nagtatanong kung wala na raw ba siyang proyekto sa showbiz. Sa kabila ng pambabatikos, tumanggap naman siya ng dagsang suporta mula sa netizens. Marami ang humanga sa kanyang katatagan at pagiging totoo.
Kaya ako na bad trip kahapon because of that one person na walang puso at napakawalang hiya. Okay? Pero yung pagla-live sell, I love it. Kaya gusto ko mag-thank you dun sa mga taong maayos, pagka-live. Gusto ko mag-thank you sa inyo, yung mga sumusuporta pag may live ako, lalo na yung mga suki ko. Akala ninyo, hindi ko kayo nakakalimutan, no? So, thank you, thank you, thank you everybody for being nice to me, pagiging maayos. Masasabi ko lang dun sa mga Talagang gusto lang mamikon, no? Sa taong nagtatrabaho lang ng maayos at ginagawa yung gustong-gusto niya, eh wala, babawasan ko na yung pagbabasa ng comments and I will do my best para hindi masira yung trabaho kong gustong-gusto kong ginagawa ng dahil sa inyo. Again, thank you everybody sa mga sumusuporta. Salamat sa inyong lahat.
Sa panahong marami ang nagpapapansin para lang sumikat, mas may dangal nga ba ang tulad ni Matet na tahimik na nagtatrabaho kaysa sa mga puro ingay pero walang ambag?